Ama naming nasa langit, sa liwanag ng iyong kaluwalhatian kami lumalapit. Isang bayan na uhaw, isang lupaing tuyong-tuyo sa ulan ng iyong presensya. Kami tumitindig ngayon bilang mga anak na humihingi ng habag at kapangyarihan sa ilalim ng iyong langit, aming itinatangis ang mga sugat ng aming kaluluwa. Hinipo mo ang aming mga puso upang manabik sa iyong tinig. Ipinapanalangin naming bumaba ang iyong espiritu gaya ng apoy sa bundok ng Sinai. Dalisayin mo kami at gawin mong tahanan ang bawat puso na handang sumunod. Ngayong oras ng propetikong panalangin, kami hindi aalis hanggang ikaw ay dumaan. Diyos ng mga pangako na hindi kailanman nagsisinungaling, na sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, ang tipan ay selyado ng walang hanggan. Tingnan mo ang iyong bayan, binubuo ng mga wasak, mga sugatan, mga nawalan. Ngunit sa iyong mata kami ay perlas sa putikan, mahalaga, pinagpala. Sa gitna ng kawalan, naririnig namin ang iyong tinig, "Ako'y sumasa iyo." At ang bawat salita mo'y bumubuhay, bumabangon sa amin ang pananampalataya. Sa gitna ng gabi, lumilitaw ang liwanag na hindi kayang takpan ng dilim. Diyos na tapat, ang iyong salita ang aming sandata, ang iyong pag-ibig ang aming kanlungan. Sa ilalim ng langit na tila walang sagot, kami ay hindi sumusuko, sapagkat alam naming ang katahimikan ng Diyos ay hindi kanyang kawalan. May ginagawa ka sa lihim, nag-aanyo ng himala sa lilim ng aming paghihintay. At sa panahon ng paghihintay, hinuhubog mo ang aming puso, pinalalalim ang aming ugat, kaya't ngayon kami humihiling. Buhayin muli ang mga pangarap na natabunan ng abo. Ibalik mo ang apoy ng unang pag-ibig, ang alab ng walang kompromisong pagsunod. At kung kami napagod, ikaw ang aming lakas. Kung kami nadapa, ikaw ang aming pagtindig. Hindi kami maglalakad ng mag-isa, sapagkat ang iyong presensya ay laging kasabay. "Ang Espiritu ng Panginoong Diyos ay sumasa akin," sabi ng propeta, "sapagkat pinahiran niya ako upang ipangaral ang mabuting balita sa mga dukha." Ngayon ipinapahayag namin, ito ang taon ng pabor ng Panginoon. Lahat ng bilanggo ng kahapon ay palalayain sa pangalan ni Hesus. Ang mga gapos ng kahihiyan, ng takot, ng pagkatalo ay winawasak ngayon. Sa harap ng krus, ang bawat sumpa ay nabali at ang bawat kahinaan ay pinapalitan ng biyaya. Sa dugo ng Kordero may bagong kasaysayan, hindi ng pagkatalo kundi ng tagumpay, at bawat isa sa inyo, mga anak ng Diyos, ay muling itinatayo sa pundasyon ng katotohanan o A.
Mga kaluluwang sugatan, dinggin ninyo ang tinig ng Panginoon. Ikaw ay hindi basura, ikaw ay hindi talunan, ikaw ay kanyang minamahal. Sa palad niya, nakaukit ang iyong pangalan, hindi kalilimutan kailanman. Ang iyong mga luha ay inipon sa sisidlan. Ang bawat buntong hininga ay hindi nasayang. Diyos ay malapit sa mga bagbag ang puso, at tinatayo niya ang mga durog na loob. Muli siyang gumagawa ng mga milagro sa panahong ito, sa panahong ito. Sa iyong pangalan, Panginoon, kami ay muling tumatayo at sumasamba. Ang aming kaluluwang wasak ay iyong kinokolekta upang muling gawing kagandahan. Narito na ang simula ng pagpapanumbalik, ang hangin ng pagbabago'y umiihip. Mga pader na matagal nang nakatayo sa ating puso, ngayon ay guho na. Ang dating mga bitag ng kasalanan ay nawawasak sa pangalan ni Hesus. Ang mga tanikala ng pagkakagapos ay hindi makakatagal sa kapangyarihan ng krus. O Espiritu Santo, halina at punuin mo ang bawat sulok ng aming katauhan. Tulungan mo kaming bitawan ang kahapon at yakapin ang bagong umaga. Ang liwanag ng iyong pag-ibig ay sumisinag sa kadiliman ng aming nakaraan. At ngayon, sa iyong grasya, kami lumalakad sa panibagong kabanata. Mga minamahal, pakinggan ninyo ang tinig ng propetikong panawagan. Ang panahon ng pagsasala ay lumilipas. Ang panahon ng pagsilang ay dumarating. Katulad ng pagbubuntis ng isang pangako, ang espiritual na tagumpay ay paparating. Huwag kayong matakot sa kirot, sapagkat ito'y paunang tanda ng himala. Ang bawat panalangin, kahit tila walang tugon, ay binibilang sa langit, at ang langit ay tumutugon sa tamang oras, sa tamang araw. Marahil ito na nga, ang mga panaginip ng Diyos para sa inyo ay higit sa inyong naisip o hiniling. Kaya itaas mo ang iyong ulo, bayan ng Diyos, sapagkat ang iyong manunubos ay dumarating. Maging ang kahinaan mo ay instrumento ng biyaya ng Diyos, hindi kailanman niya kailangan ang iyong perpeksyon. Ang kailangan niya ay ang iyong puso. Ang iyong oo ay higit na mahalaga kaysa sa iyong kakulangan. Siya na nagsimula ng mabuting gawain sa iyo ay tapat na tatapusin ito. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong sarili. Sapat nang si Kristo ay namatay para sa iyo. At dahil siya ay muling nabuhay, may bagong buhay para sa iyo rin ngayon. Ang iyong pagkatalo ay hindi wakas, ito'y paanyaya sa mas dakilang tagumpay.
Tanggapin mo ito ngayon, kapatid, bilang isang propesya sa iyong buhay. May mga sugat sa ating kaluluwa na hindi kayang gamutin ng mundo. Ngunit ang kordero ng Diyos ay may kapangyarihang maghilom ng pinakamalalim na kirot. Sa bawat sugat, kanyang inilalapat ang langis ng kagalingan. Sa bawat luha, kanyang inilalagay ang halik ng Ama. Ang mga pilat ni Kristo ay nagsasalita pa rin. Para sa iyo ito ay pag-ibig, at ngayon sa bawat dumaranas ng depresyon, ng takot, ng pagkawasak, ipinapahayag ko sa ngalan ni Hesus, maging malaya ka ngayon. Ang Diyos ay Diyos ng kagalingan, at ito'y dumarating sa iyo ngayon, kapatid. Ito ang panahong tinakda ng langit upang itindig ang mga itinakwil. Ang mga dating tinawag na walang halaga, ngayon ay magiging mga haligi ng pananampalataya. Ang mga dating binansagang mahina, ngayon ay magiging mga mandirigma sa espiritu. At ang mga dating patay sa pag-asa, ngayon ay muling bubuhayin ng pag-ibig ng Diyos. O bayan ng Diyos, makinig ka. Ang Diyos ay hindi pa tapos sa iyo. Sa gitna ng kaguluhan, ikaw ay kanyang panawagan, kanyang tinig, kanyang ilaw. Itinatalaga ka upang ipahayag ang liwanag sa gitna ng dilim, at ang iyong mga hakbang ay itinatakda upang magdala ng pag-asa saan ka man dalhin. Narito ang sinasabi ng Panginoon, ako'y gumagawa ng bagong bagay. Hindi mo ba ito nahahalata? Sa ilang may batis, sa disyerto may landas. Ang dating ikinahiya mo ay magiging patotoo ng aking kapangyarihan. Ang mga gabi ng pagtangis ay palitan ng umagang may pagsigaw ng kagalakan. Dahil ang Diyos ay Diyos ng kabaguhan, di lang ng panlabas kundi ng buong pagkatao. At kung saan tila walang daan, siya ang mismong daan. Ang lumang bagay ay lumipas na, sabi ni Pablo. Narito, ang lahat ay naging bago. Tumindig ka, kapatid, dahil ang bagong yugto mo ay hindi pa nasusulat. Ngunit nagsisimula na, pakinggan mo ang tibok ng langit. Ito'y pintig ng Ama para sa kanyang mga anak. Ikaw ay hindi aksidente, hindi ka napag-iwanan, at lalong hindi ka nalimot. Ang iyong pangalan ay inukit sa puso ng Diyos mula pa nang hindi ka pa isinilang. Kaya't kung ang mundo ay nagsara ng mga pinto, ang langit ngayon ay nagbubukas. May handog siyang kapayapaan, hindi gaya ng ibinibigay ng mundo, kundi tunay. Kapayapaang hindi nakasalalay sa kalagayan, kundi sa presensya niya mismo. Sa mundo'y daranas kayo ng kapighatian, sabi ni Hesus, ngunit lakasan ninyo ang loob, sapagkat napagtagumpayan ko na ang sanlibutan, at iyon ay tagumpay mo rin. Ngayon tinatawagan ng Diyos ang mga puso na natutong manahimik sa sakit.
Kayo na umiyak sa gabi na walang nakaunawang kasama, kanyang nakita, kanyang narinig, at ang bawat luha ay naging binhi sa lupa ng pananampalataya. Ngayon ay panahon ng pag-aani, panahon ng kasagutan sa mga lihim na panalangin. Ikaw na laging nagtago, ngayo'y tinatawag palabas upang mamukadkad at sumilay. Hindi ka ginawa upang manatiling sirang sisidlan, kundi maging sisidlang pinagpala. Kaya't tumanggap ka ngayon ng kagalingang buo, hindi putol-putol. Ang Espiritu ay bumaba na upang punuin ka ng bagong sigla at layunin. Narito, ang Panginoon ay tumatawag ng mga Josue sa henerasyong ito. Mga taong di natitinag sa laki ng pader ng Jericho dahil alam nilang babagsak yon. Mga piniling hindi lang tumingin sa pangako, kundi lumakad patungo rito. Kung ikaw ito, tanggapin mo ang kapangyarihan ng pananampalataya. Lakad ka, sabi ng Diyos kay Josue, maging matapang at matatag, hindi dahil sa sariling lakas, kundi dahil ako'y sasa iyo saan ka man magpunta. Ang mga hakbang mo ngayon ay itinatakda sa kapangyarihan ng Diyos. At kung ang Diyos ay kasama mo, sino pa ang makakalaban sa iyo? Ngayon ay panahong itapon ang lumang kasangkapan ng pagkakakulong. Itapon ang mapanlinlang na tinig ng kahapon. Hindi mo na iyon kwento. Ang tanging kwento mo ngayon ay ang ginawa ni Kristo sa krus at sa iyong buhay. Doon sa krus, ang huling salita ay hindi talo, kundi naganap na. Wala nang hatol para sa mga na kay Kristo Hesus. Ito ang iyong kapangyarihan. Kaya't humayo ka na may bagong katauhan, hindi bilang alipin kundi anak. At kung anak ka, tagapagmana ka, hindi ng yaman ng mundo, kundi ng kaharian ng langit. Taglay mo ang karapatan, ang pag-ibig, at ang kapayapaan na hindi nananakaw. Buksan mo ang iyong mga mata, bayan ng Diyos, sapagkat may apoy sa paligid mo na hindi kayang patayin ng unos. Ito ang apoy ng pagkatawag, ang apoy ng katotohanan, ang apoy na tumupo kay Elias at bumaba sa ituktok ng bundok. Ngayon, bumababa ito sa iyo, o sa iyo na nakikinig ngayon. Hindi mo kailangang maging propeta upang marinig siya, kailangan mo lamang ang bukas na puso, sapagkat sa panahong ito, Ang Diyos ay nagsasalita hindi sa lindol o apoy, kundi sa banayad na tinig, at sa katahimikan may himala. Sa kababaang loob may tagumpay. Hindi mo kailangang takasan ang iyong kasaysayan upang maranasan ang bagong simula. Sa halip, iaakyat ng Diyos ang lahat ng ito bilang altar ng kaluwalhatian. Ang dating sugat ay magiging testamento ng kagalingan. Ang dating hiya ay magiging korona ng karunungan. Sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawa para sa ikabubuti, para sa mga umiibig sa Kanya at tinawag ayon sa Kanyang layunin. Kaya kung narito ka ngayon, ito ay hindi aksidente. May layunin sa lahat. At sa panahong ito, yun ay nagsisimulang mahayag. Ikaw na laging napapaisip kung may saysay pa ang buhay, makinig. Ang Diyos ay may plano sa iyo na hindi pa ganap na naipapakita. Hindi pa tapos ang kabanata sapagkat hindi mo pa nararanasan ang rurok ng biyaya. Ang kabiguan ay hindi wakas kundi direksyon pabalik sa kamay ng Diyos. At sa kamay ng Diyos, kahit ang basag na piraso ay nagiging obra maestra. Ngayon, ihabilin mo sa Kanya ang puso mong pagod at hayaan siyang gumawa. Sapagkat kung anong hindi mo kayang ayusin, siya ay bihasa sa pagpapanumbalik. At ang kanyang pagpapanumbalik ay laging mas maganda kaysa sa dati. Sa mga tahanang nawalan ng init ng presensya ng Diyos, ngayon ay panahon ng pagbabalik. Hindi sa relihiyon kundi sa relasyon. Ang mga ama ay muling tatawaging leader sa pananampalataya. Ang mga ina ay magiging haligi ng panalangin sa gitna ng bawat kwarto. Ang mga anak ay muling maririnig ang ebanghelyo hindi lamang sa simbahan kundi sa bahay. Kaya't Panginoon, baguhin mo ang bawat pamilya na ngayon ay tumatawag sa iyo. Ang mga dingding ng alitan ay palitan mo ng haligi ng biyaya. Gawin mong sagradong lugar ang bawat tahanang binubuksan sa iyong pangalan. Mga kabataang uhaw sa direksyon, ngayon ay panahon na para marinig ang panawagan mula sa itaas. Hindi ito boses ng mundo, hindi sigaw ng social media, kundi ang bulong ng Diyos na nagsasabing, "Ikaw ay akin. May layunin ka na higit sa kita, higit sa kasikatan, ito ay banal. At kung pipiliin mong sumunod, may pinto ang bubukas na hindi kayang isara ng tao." Sa panahong ito ng dilim, ikaw ay tinatawag na maging ilaw. Tanggapin mo ang apoy at hayaang ito'y sumiklab sa bawat hakbang ng iyong lakad.
Mga minamahal, kung ikaw ay nakarating hanggang sa dulo ng mensaheng ito, hindi ito nagkataon lamang. Ang Espiritu Santo mismo ang naghatid sa iyo rito, sa takdang oras, sa takdang salita, sa gitna ng iyong pangangailangan. Ang iyong puso ay hindi nakinig sa walang kabuluhang salita, kundi sa mismong hininga ng Diyos na dumadaloy ngayon sa iyong kaluluwa. At sa katahimikan ng iyong espiritu, siya ay nagsalita, tahimik, ngunit malinaw, banayad, ngunit makapangyarihan. Wala sa mga pangyayaring ito ang sinadyang nagkataon. Lahat ay itinakda, inihanda at inihudyat ng langit dahil mahal ka ng Diyos. At sa araw na ito, muli niya itong pinatunayan. Kaya't mula sa puso ng aming ministeryo, kami ay nagpapasalamat sa iyong pakikinig, sa iyong pananalig, sa iyong pagtanggap. At ngayon itinuturing ka naming bahagi ng sambayanang ito na tinawag para sa panahon ng muling pagbangon. Inaanyayahan kitang iwan ang iyong pangalan sa mga komento, hindi para sa pagkilala, kundi para sa panalangin. Lingguhan kaming tumitipon bilang komunidad upang manalangin para sa mga pangalan na ipinagkakatiwala sa amin. May mga intersesyon na sadyang ihahandog para sa ilan. Ngunit ang bawat isa ay isasama sa aming mga panalangin ng may paggalang at pananampalataya, sapagkat alam naming walang pangalan ang lihim sa Diyos, bawat isa'y kanyang tinatawag sa pangalan gaya ng isang pastol sa mga tupa. At kung ikaw ay may mabigat na dalahin, huwag kang mag-atubiling ipahayag ito, dahil sa pag-aalay ng panalangin may himalang gumagalaw. Ito ang pananampalatayang buhay. Sama-samang nananalig, sama-samang umaasa, at sama-samang nagtatagumpay. Ang iyong pangalan ay hindi malilimutan sa aming altar ng intersesyon, sapagkat sa panalangin, ang langit ay bumababa at ang lupa ay umaangat. Hinihikayat ka rin naming mag-subscribe sa channel na ito, hindi lamang bilang taga-subaybay, kundi bilang kaagapay sa pananampalataya. Pindutin mo ang bell notification upang hindi mo makaligtaan ang susunod na mga mensahe ng buhay, apoy, at pagkilos ng Diyos. Ang bawat linggo ay may panibagong pahayag, panibagong apoy, at panibagong direksyon para sa iyong espiritual na lakad. At habang lumalakad ka, Ang Diyos ay lalakad kasama mo sa bawat hakbang, sa bawat luha, sa bawat tagumpay. Tandaan mo, may mga pangako na inilalabas para sa mga nananatili, hindi para sa mabilisang sandali, kundi sa matiyagang mananampalataya. Kaya huwag kang bibitaw, huwag kang lalayo, huwag kang matitinag. Ang Diyos ay tapat sa mga naninindigan sa kanyang salita at presensya, at sa bawat araw na lumilipas, papalapit ka sa katuparan ng kanyang layunin sa iyong buhay. Ngayon, sa pangalan ni Hesus, kami ay nananalangin na ang bawat tanikala ng pagkatalo, takot, at pagkalito ay gumuho sa pangalan ng Panginoon. Ang liwanag ng Espiritu ay sumilay sa iyong kalooban, at ang apoy ng langit ay sumiklab sa iyong pananampalataya. Tanggapin mo ang biyaya na higit pa sa iyong hinihiling, ang kapayapaan na higit pa sa iyong naiintindihan, at ang lakas na sapat upang buuin muli ang mga gumuho mong pangarap. Tumayo ka ngayon sa pananampalataya, lumakad ka sa panibagong kapangyarihan, at dalhin mo ang rebelasyong ito saan ka man dalhin ng Diyos. Dahil ang Diyos ay naririto, siya ay kumikilos at ang bawat tanikala ay winawasak sa kanyang makapangyarihang pangalan. Amen.